O Tio, what's up? Nasaan sila?
Yeah.
Hello, guys.
Hello guys!
O anong gusto nyo?
Oh, anong gusto nyo?
Doon nga kayo mag-hangout sa ibang lugar.
Yung mga cool kids lang yun nandito. Oh guys, what's up?
Oh guys, what's up?
What's up? Nasa si Justin tsaka Oliver.
Tinawagan ko, di naman sumasagot.
Baka di maganda pakiramdam nila.
O kaya, hindi pa kumain. Ewan ko.
<laughs> Ano ba yan oh?
Ang pinag-usapan, magkikita tayong lahat dito. Nandito na tayo. Tapos sila wala. Nandito naman kami.
Nandito naman kami. Cool din kami guys.
Cool din kami, guys.
Oh,
Anong pinagsasasabi ng mga to? Hoy nerds, umalis nga kayo.
ay, okay.
Okay.
Hi, boys! Hello, boys!
Hello, boys.
Kumusta?
Kumusta?
Sinong napagalitan sa inyo last night after ng parents' meeting, ha?
Oh, wag nyo nang tanungin.
Oh, huwag nyo nang tanungin. Ako napagalitan. Binuhat ako ng lola ko tapos hinagis ako sa pader. Oo, oh, Tiyo, yung lola mo mukhang malakas ha. <laughs> Oo, dati hinagis din ako ng lola niya. Kaya simula nun, hindi na ako pumupunta kina Tiyo. Hindi na.
Eh kayo girls, anong sabi ng parents nyo sa bad behavior nyo?
Lagi namang sangga sa akin yung mami ko eh. Ako, good girl. Walang sinabing masama si Grace tungkol sa akin. Nasaan si Justin? Ba't hindi niyo siya kasama?
Si Rina, nasan si Justin? Malay namin, di namin siya sinusundan.
Hindi sumasagot ng phone si Justin tsaka Oliver. So eto si Jackson mo, mukha naman siyang loser.
Tsaka wala siyang pangil.
Excuse me, nandito kayo sa room ko, tapos tinatawag niyo ng names yung boyfriend ko. Pwede ba? Umayos kayo? Mouse, bakit mo ba sila dinala dito? Boys, kung gusto niyo kaming maging friends at maging mabait sa inyo, dapat maging mabait kayo, no? Hindi ko naman talaga sila dadalhin dito. Papunta ako sa school, tapos hinila nila ako. Sabi nila dalhin ko sila sa inyo dito.
Girls, simula ngayon, lagi na kaming pupunta dito. Susunduin namin kayo araw-araw, tapos sabay-sabay tayong papasok.
Hmm? Jill, hindi mo ba naiisip anong mangyayari kapag nahuli sila ni Mami dito sa room natin, ha? Kapag nakita sila ni Mami dito, lilipad sila palabas ng bintana.
Girls, chillax lang. Kaming bahala kay Mommy Grace.
Well, boys, hindi nyo kilala yung mami namin.
Alam na namin kung paano namin lalambingin si Mommy Grace.
Girl, sorry. Ang bobo ko talaga para dumaan kung saan nag-hangout yung mga boys.
Naintindihan.
Intindihan namin, Mouse. Huwag mo nang isipin yun. Ito lang mga guys na to, masyadong mayayabang. Girls, ano ba kayo? Bakit hindi tayo sumabay sa kanila papunta sa school? Cool yon. Yeah, sure. Eh paano naman kapag nakita tayo ng lahat sa school na magkakasama tayo? Di ba?
Well, sigurado, mababaliw lahat sila kasi kami yung heartthrobs ng school.
Kasi kami yung heartthrobs ng school.
Well, sa tingin ko, kayo yung kaiinggitan ng lahat. Nakita niyo ba kung gaano kami kahat?
Guys, tara na, umalis na tayo. Ayoko nang masabihan ulit sa parents meeting na lagi akong nalilate.
Okay. By the way, may sinabi si Grace sa daddy ko kaya napagalitan ako kahapon. Kahit nga ako napagalitan eh.
Be humble, boys. Kung hindi, palalayasin rin namin kayo dito.
Oo, masyado silang cool. Sa tingin ko, may gusto na sila sa atin.
So, naniniwala na kayo sa akin na wala akong itatago sa mga parents nyo. Sino yung pinaka napagalitan dyan? Be honest.
Si Tio.
Si Tio. Grace, baka naman masyado mong ginawang dramatic. Binalibag siya ng lola niya sa pader.
Kawawang Tio.
Nakatikim si Big Bad Tio sa Big Bad Lola. <laughs> Hindi nakakatawa. Hindi na ako magkukwento sa inyo.
Hoy, Tio, easy ka lang. Ano ba?
Guys, siguraduhin natin sa next parents meeting, puro magagandang bagay lang yung isha-share ko. Kaya behave. Bigyan mo ako ng soda sa table ko.
Grabe naman, winasak niya tayo.
Ako lang ba yung hindi napagalitan sa mami dito? Apparently, walang sinabing masama si Grace. Ikaw, halika dito ngayon na. Ano? Anong kailangan mo sa sister ko, ha? Mag-uusap kami. So, bakit hindi mo sinabi sa amin yung tungkol sa special powers mo? Ano? Wala naman akong ganon, no? Huwag kang magsinungaling sa akin. Alam ko, witch ka. At paano mo nalaman? Hindi na importante. Kung gusto mong magustuhan kita, kailangan gawan mo ko ng pabor, okay? Ipakita mo sa amin kung nasan na si Justin ngayon. The clock is ticking. Girls, yan yung hindi ko kayang gawin. So, anong kaya mong gawin? Magbigay ng fang ache? Kaya mo yon? Makinig ka, yung powers mo, powers na namin simula ngayon. At kapag hindi ka papayag, maniwala ka, hindi magiging maganda para sa'yo. Ang problema, hindi ko pwedeng laging gamitin yung powers ko, magiging mahina ako. Okay lang yan, pakakainin ka namin kung kailangan. Pero hindi ako vampire, witch ako. Sinasabi ko na nga ba eh, isa siyang weirdo. Tama na nga yan, pabayaan niyo nga yung kapatid ko. Nora, anong gusto nila? Bestie na namin si Nora ngayon. Di ba, Nora? Oo. Alam niyo girls, namimiss ko na yung lumang school. Meron kaya silang beauty pageant this year? Sa tingin niyo? O meron silang annual Christmas dance? Oh, one hundred percent! Pero wala tayo doon. Girls, wag na kayo malungkot. Magkakaroon din tayo ng ganun dito.
Girls, para sa inyo to.
Boys, nagbibiro ba kayo? Binigyan niyo kami ng Christmas tree branch. Kung gusto niyo magpa-impress sa amin, ibili niyo kami ng magagandang flowers. Hindi yan. Hmm.
Ah, girls! Anong klaseng bulaklak yung gusto mo?
Gusto ko ng roses, yung pinitas at dawn. And gusto ko ng roses na pinitas at dust. Guys, i-take note niyo yung mga gusto ng sisters ko.
Narinig mo, pagbagsak ng araw, bibili akong roses mamaya. Ako naman gigising na maaga. Kukuha ako ng roses na gusto ni Florida.
Si Florida ba talaga tsaka yung mga sisters niya yung nagkalat tungkol dun sa powers mo? Ewan ko. Pero wala naman ibang nakakaalam. Si Mouse. Alam din ni Mouse. Sa tingin mo siya yon? Tanungin natin kapag nakita natin sila.
Urus, nasa na? Kanina pa kami naghihintay.
Tabi! Urus! Vampire soda para sa akin.
Ah, si Rina, ang laki ng mga mata mo ngayon ah. Dahil ba tinitignan mo ko?
Hindi ka titignan ng mga mata ko, no?
Anong ibig mo sabihin?
<laughs> Busted ka, Tiyo. Serena, malapit na yung Christmas dance. Merong special para sa'yo si Tiyo.
Kaya Serena, kung ako sa'yo, i-date mo na agad si Tiyo.
Guys, si Justin lang yung gusto ko sa Christmas at siya lang yung makakasama ko sa Christmas dance.
Ugh, Justin.
Easy ka lang. Tropa natin si Justin. Tsaka ayaw niya si Serena.
Nalilito lang si Justin kasi maraming new girls na mapagpipilian. Pero ako yung best match para sa kanya.
Nasaan na ba si Justin? Wala siya dito ah.
Well, sa tingin ko, si Justin, ah... Uh...
Sa tingin ko, naubusan na tayo ng vampire soda. Wala na.
Ano? <laughs> Ah, uh, Serena, huwag ka nang tumingin dun. Dito ka na lang.
Huwag mo nga akong hawakan, Tiyo! Hindi lang sila magkasamang dumating sa school. Nagyayakapan rin sila. Nakakaawa si Serena. Nung nasa labas tayo ng school, nagka-vision ako na magkakasama sila. Ayoko lang maging messenger. Okay, Justin, tama na nga yung hugs. Ayoko makita tayo ni Mami at mag-worry siya. Okay? Mouse, ikaw ba yung nagkalat ng tungkol sa amin? Ikaw ba yung nagsabi kay Gwen ng tungkol kay Nora? Ano? Alam nila? Alam na nila na isang witch si Nora. Hindi ako yon. Girls. Ano? Anong nangyari? Pinagkatiwalaan namin kayo ng secret namin. Bakit niyo sinabi sa lahat? Mouse, wala kaming sinabi. Anong nangyari? Alam na ni Gwen na witch si Nora, na hindi siya vampire.
Ano? Witch?
Eh anong ginagawa mo dito ha?
Huwag kang mangialam dyan. Friend namin siya. Girls, wala kaming sinasabi. Tahimik lang kami. Tinulungan niyo kami. Hindi namin gagawin sa inyo to. Guys, for your information, si Nora tsaka Dora, twins. Pero may nangyari. Si Nora, hindi siya vampire. Anyway, gusto nilang gamitin yung powers ko. Gusto nilang gamitin si Nora para makuha ni Serena si Justin.
Naiinis na ako sa Serenang yan, pati kay Gwen.
Baka oras na para huminto ka na sa pakikipag-play along sa kanya.
Hindi ganun kasimple. Mas matanda siya, ate ko siya.
Mas, mas powerful siya. Justin, nalilito ka yata. Si Serena dapat yung sinundo mo before school at hindi yung mga yan, yung mga babae na yan. Justin, gusto mo ba akong umiyak? Alam mo naman na bad ako at nangangagat kapag umiiyak. Eh bakit hindi kayo magkagatan? Tapos tigilan nyo na kami. <laughs> Okay, Justin, bakit hindi mo tulungan si Serena na kumalma? Kasi baka mamaya, kagatin niya pa kami. <laughs> Serena, hindi to yung tamang oras. Meron tayong paraan. Justin, mag-usap tayo.
Tiyo, tumulong ka dun. Nagkakainitan na sila dun, oh.
Justin, iniinis mo si Serena. Tigilan mo na yan, kundi ako makakalaban mo.
Sisters, may pupuntahan pa tayo. Mouse, Nora, and Dora, let's go.
Pare, nagbibiro ka lang. Hindi ka naman seryoso, di ba? Justin, seryoso ko. Alam mo naman kung ano si Serena para sa akin. Kaya umayos-ayos ka na. Wala namang kailangan ayusin dito. Serena, hindi kita gusto, hindi rin kita mahal. Gwen, sorry. Pero hindi ko type yung friend mo. Justin, umalis na nga tayo dito.
Bitawan mo nga ako, Tio.
Bakit naman hindi ka nagsalita sa kanila, ha?
Tutulungan tayo ni Nora. Magiging sa'yo si Justin, okay?
Kalukuhan. Tutulungan tayo ni Nora. Bla bla bla.
Hindi, Gwen. Gusto ko mahalin niya ako ng totoo. Yung walang witchcraft. Gusto ko true love. Makukuha mo rin yun pagkatapos, Serena. Serena! Tingnan niyo kasi yung schedule niyo para hindi kayo nalilito. Sige, guys! Pag-aralan niyo na! Go!
Vampirism, biology, mathematics. Okay na, alam na namin.
Eh di pumasok na kayo sa klase. Bakit ba ang babagal ng mga tao ngayong araw? Nathan, tara na sa vampirism! Girls, wala akong idea kung anong gagawin ngayon. Lahat ibubuli ako kasi hindi ako vampire. Nora, nandito lang ako sa tabi mo. Girls, sa tingin ko may idea ako. Pero Nora, kailangan mong gamitin yung powers mo para doon. Isang beses lang. Painlabin natin si Serena kay Tio. Mawawala lahat ng problema. True. Pagkatapos noon, titigilan na tayo ni Gwen and friends. Florida, curious ako. Anong nangyayari sa inyo ni Justin? Ano yung nakita namin ngayong araw? Nag-give up ka na ba kay Jackson? Girls, ayokong sabihin sa inyo. Pero, ginost ako ni Jackson. Si Justin, parang rebound. Ganon. Hello girls, anong pinag-uusapan nyo? Girls secret? Yes ma'am, pinag-uusapan namin kung ano yung look namin sa Christmas dance. Oh honey, meron akong mananahe. Gagawan niya kayo ng beautiful outfits. Lahat, masyashock sa beauty nyo. Laging pinipilit ni Mami yung opinion niya sa atin. Yung mananahi niya. Well, thank you na lang. Florida, hindi mo ba naisip? Baka nasa trouble si Jackson, Hunter, or something. Di ba? Naisip ko. Pero paano ako makakasigurado? Eh, hindi naman niya sinasagot yung phone niya. Baka pwede tayong tulungan ni Nora. Hindi, tapos na ako dyan, no? Girls, mag-usap tayo sa ibang lugar. Lagi tayong pinapakinggan ni Mami.
Hello, Teacher Grace.
Hello, nerds! Mga good boys. Sayang, mga half-breeds kayo. Bagay na bagay sana kayo sa mga anak ko. Mommy!
Wow, narinig niyo yung sinabi ni Grace?
Half-breeds tayo, hindi tayo para sa kanila. Mga elite sila.
Yeah! Football! Yeah! Sigurado, matatalo yung mga werewolves.
Hindi, lalampasuhin ng mga werewolves yung mga losers.
Oh, Justin, Oliver, sasama kayo sa amin?
Ah, football? Hindi muna guys. Hindi muna kasi hahatid namin yung mga girls.
Ano guys, etchapuera na lang kami. Under na kayo sa mga girls. Nagsimula na, mukhang mabubuwag na yung squad natin.
Akala ko pa naman sama-sama tayong manonood ng football pag-cheer natin yung mga losers. Guys, sorry. Hindi namin sila pwedeng iwan. Sinusundan sila ni Gwen at Serena.
Oo, si Serena tsaka Gwen, galit na galit.
Bahala kayo sa buhay nyo. Guys, naman.
Guys naman.
Bakit naman sila nagalit sa atin? Never mind, nangyari na. Sama-sama tayong manonood ng football next time. Ah, girls, gusto nyo magsumama sa amin manonood ng football?
Hindi. May iba kaming gagawin mamayang gabi. Kayo na lang.
Kayong bahala. Gwen, dati lagi kang sumasama manood ng football. Oo nga.
Robert, please huwag kang magalit. Ayoko maiwan si Serena mag-isa. Stress siya. Gwen, anong plano mo ngayon?
Sa tingin ko, for the boys lang yung lakad ngayong gabi. The best yung mga boys, number one.
Ano yan? Milk Fang ni Justin. I see. Gusto mo mag-cast ng love spell sa kanya gamit yung fang? Ngayong gabi, papa-inlove ni Nora si Justin kay Serena. Hindi! Hindi! Hindi yan totoo! Gusto ko true love. Ano bang gusto mo? Ang importante, matalo mo si Florida, tapos magiging sa'yo si Justin. It's done, Serena. Dadalhin natin sa bahay si Nora. Gagawin natin to ngayong gabi. Magiging sa'yo si Justin.
Girls naman, hindi nyo man lang kami papapasukin.
Hindi, boys! That's it. Bye! Nakita niyo yon? Ang kukulit? Well, girls, mukhang na-in love na talaga sila sa atin. Jackson, ano ba talaga yung nangyayari? Bakit hindi mo ko sinasagot? Girls, eh kung bumalik kaya tayo sa hometown natin? No, hindi. Eh paano kung malaman ni Mami? Hindi, Jill. Hindi option yan. Eh paano kung mahuli tayo ng mga vampire hunters? Hindi makakayanan yun ni Mami. Tsaka si Kylie, paano siya mabubuhay nang wala tayo? Sana sumagot na si Jackson bago mahuli ang lahat at i-date mo si Justin. Elise! Elise, hindi naman yan kailangan. Elise, friends lang kami ni Justin. Elise, imaginein mo kung iti-date ni Florida si Justin. Hindi papayagan ni Serena at Gwen mabuhay si Florida. Dear Diary, Day seven. Hindi pa rin sinasagot ni Jackson yung mga text and calls ko. Hinatid ako ni Justin sa bahay ngayong araw. Girls, tinext ako ni Mouse. Kinuha daw ni Serena and Gwen si Nora. Dinala sa bahay nila. Ano?
Ano?
Bakit?
Bakit?
Sabi ni Mouse, gusto daw nilang mag-cast si Nora ng love spell kay Justin. So, kapag nagawa nila yon, Florida, no Jackson, and no Justin for you. Anong gagawin natin? Kailangan nating tulungan si Nora. Kung meron pang time.